Nabudol ako sa fixer sa labas. Nagbigay ako ng four K tapos pinasa-pasa lang ako. Tapos kunin ko na lang pera, three K na lang nabalik. Ayan, naku. So isang katunayan ito na wag na wag kayong tumangkilik ng fixer dahil marami dyan mga scammers, no? So kayo na lang ang maglakad. So sabi niya sa labas, ibig sabihin labas ng office ito or labas ng establishment ng L T O. So sa mga ka-rides natin na kukuha ng driver's license, uh, kung na nagsabi sa inyo, bawal ang fixer. Okay? Uh, bukod sa napakamahal, bawal, uh, maaring peke din yung mabibigay sa iyong lisensya or mayroong kakambal ang iyong record, ganyan. So, kaya mas maganda kayo na lang ang maglalakad. Napakadali na naman kasi kumuha ng driver's license, but kailangan nyo pang ipalakad. Okay? So, kailangan nyo lang kumuha ng mga requirements. Sa pagkuha ng driver's license, kailangan mo lang ng student permit, practical driving course, makukuha mo sa driving school. Depende sa code na kukunin mo. And then yung gagastusin mo, mura lang, di ba? Sa code A, siguro gagastos ka lang dyan ng P D C na two five, tapos sa L T O, six eighty-five, tapos medical mo na four hundred, yun lang. Tapos ikaw nag-fixer ka ng four K, tapos wala ka na pala, bali nabawasan ka pa. So, ayun, lalong-lalo na yun sa online, nag-aalok online na <coughs> non-appearance daw, tapos uh, mga gamit na, <coughs> na account, mga anong words yun, minsan Chinese yung pangalan, naka-uniforme pa ng L T O, na ginagrab lang naman nila sa Facebook yung picture, tapos non-appearance. So, wag na wag kayong magniniwala sa ganun. Pag napadala mo yung pera, scam na yan. Hindi ka na nila i-reply ulit. So, marami na yan. Marami na yan naloko sa online, no? Kaya wag na wag ninyong uh, tangkilikin yung fixer. Sayang ang pera eh. Sayang yung pinagpaguran mo. Inipon mo yun. Pinagpaguran mo, tapos maluloko ka lang, di ba? Ang dami na online kumakalat na naloko sa fixer, na ano ng mga scammers, ayan, napadala na yung pera, hindi na sila binalikan nung uh, kausap nila. So napakalaking ano yan, napakalaking dagok kung sakaling ma, ma, mapeke ka or maloko ka sa mga scammers na yan. So ayun, kayo na maglakad. Marami naman tutorials online na pwede nyong maging guide para makakuha kayo ng driver's license. Make sure lang na nag-review kayo. Ang medyo mga critical lang kasi sa pagkuha ng driver's license, yung maipasa ang exam. Pero kung nag-review kayo, madali lang naman.
Maraming reviewer sa online, kabisaduhin nyo lang, i-analyze nyo lang yung mga questions, tapos yun na, i-ano mo na, isaulo mo na para pag salang mo sa exam, ah, pumasa ka. So yun lang yung pinaka-critical talaga sa pagkuha ng driver's license, yung exam. So exam naman ngayon, online, ah, computerized exam na sa L T O mismo. So hindi na uso yung ibabagsak ka, ganun. Hindi na, hindi na, wala nang ganun. So makukuha mo kasi agad yung result ng exam mo eh sa computer. Maliban na lang kung bumagsak ka lang talaga. Okay, so yun, wag na wag kayo magtangkilik ng fixer.